Hindi lang daw Love Month ang buwan ng Pebrero, ito rin ay tinatawag na National Oral Health Care Month. Para sa mga taong ito, or para sa taong ito, isinusulong po ng Department of Health ang pag-flex ng magagandang ngiti. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Bukod sa pag-celebrate ng pagmamahal, alam niyo ba na ang buwan ng February din po ang National Oral Health Month?
Presidential Proclamation Number 599. Yan po ang nagde-declare na ngayong buwan ang National Dental Health Month. Kaya naman sa pamamagitan ng collaborative efforts ng mga paaralan at health centers, in-emphasize nito ang kahalagahan ng pangangalaga ng ngipin. Katulad ng San Miguel Health Center sa Maynila, kung saan bukod sa National Toothbrushing Drills ay nagpa-pageant pa sila para sa mga bulilit na 2 to 5 years old. Ang siste, pagandahan ng ipin. Nag-uumpisa raw kasi sa parents ang tamang pag-aalaga sa ngipin. Kaya ang mga chikiting na malinis ang mga ipin, good role model daw na maituturing.
Ang pag-uumpisa talaga ng proper oral hygiene is from the womb, so that's 0, hanggang sa pagtanda na natin. So, pinapangalagaan natin ang mga pregnant women or pregnant mothers. Doon pa lang nagsisimula na tayo nagtuturo sa kanila kung paano nila pananatiliin ang magandang ipin.
May poster making at coloring contest pa sa mga estudyante na may temang "Sa Healthy Pilipinas, bawat ngiti ay mahalaga." Bakit nga ba ito ang mga naisip nilang pakulo ngayong 20th National Oral Health Month?
Ang objective po is to increase the awareness of good oral hygiene among Filipino people. Through interactive activities, mas nagiging na-enhance or nagiging aware po sila sa proper oral hygiene na kailangan ng bawat isa.
Abang-abang din po dahil isa lang ito sa series of activities sa bansa. Magtatapos ang mga aktibidad ng Kamaynilaan sa isang culminating event ngayong February 23. At balita ko, may papageant din daw sa mga Buntis Queen Representatives mula sa iba't ibang distrito sa Maynila.
Meron tayo yung Binibining Gandang Buntis, Healthy Smile. Sa mga paaralan naman, nagsasagawa po tayo ng oral health education, film showing, at fluoride varnish application. Meron din po tayo mga activities na nagbibigay po tayo ng libreng braces sa mga high school students at meron din po tayong binibigay na libreng pustiso po na sa constituents natin sa mga health centers.
Ayan po ha, huwag lang po puro pag-ibig tuwing Pebrero. Brush, brush, brush din po ng ngipin pag may time. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.